Ang paghahanap sa arko ni Noah, ang sisidlan mula sa salaysay ng baha ni Noah, ay naging paksa ng interes at haka-haka sa loob ng maraming siglo. Sa nakalipas na mga taon, maraming pag-aangkin ng mga pagtuklas ang nagpasigla sa mga talakayan at sigasig sa mga mahilig, arkeologo at teologo. Sa kabila ng kawalan ng tiyak na siyentipikong ebidensya, ang ilan ay taimtim na naniniwala na ang arka ay talagang natagpuan, nakatago sa isang liblib at tiwangwang na lokasyon, naghihintay na ibunyag ang sinaunang mga lihim nito. Ilang kilalang claim at ekspedisyon ang naging headline sa mga nakaraang taon. Sa programang In-Depth ngayon, ang paghahanap para sa Noah's Ark, isa sa mga pinakakaakit-akit na kwento sa Bibliya, tiyak. Ngayon, inaangkin ng ilang Amerikanong mananaliksik na natagpuan nila ang pinaniniwalaan nilang katibayan ng arka na inilibing sa isang malayong bahagi ng Turkey, Monte Ararat. Ang isa sa mga pinakasikat at pangmatagalang teorya ay ang arko ni Noah ay dumating sa mga dalisdis ng bundok Ararat sa Turkey. Pansinin muli ang hugis na iyon sa bundok. Naniniwala ang isang grupo ng mga Kristiyanong Amerikano na mayroon silang bagong katibayan na ito ay ang pagkasira ng arko ni Noah sa mga bundok na iyon. At pagkatapos ay tingnan ang maringal na live na larawang ito. Doon ay ang bundok Ararat. Sinasabi nito sa amin na kami ay nasa tamang lugar. Ang paniniwalang ito ay higit na nakabatay sa isang sipi mula sa Bibliya, Genesis eight twelve, na nagsasaad na ang arka ay nakalagay sa mga bundok ng Ararat, ang hugis ng isang barko. Ang aklat ng Genesis ay nagsasabi na si Noe ay dumaong dito sa kabundukan ng Ararat. So ito ba talaga ang arko ni Noah? Sa paglipas ng mga taon, maraming mga ekspedisyon ang nakipagsapalaran sa mapanlinlang na lupain ng natutulog na tuktok ng bulkan na ito, na hinimok ng pag-asa na makahanap ng mga bakas ng sinaunang sasakyang dagat. Ang Kristiyanong mananaliksik na si Andrew Jones mula sa California ay nagsabi na ang mga sukat ay tumutugma. Sa Genesis Kabanata six, binabanggit nito ang isang bangka na three hundred siko ang haba, at kung gagamitin mo ang siko ng Ehipto, katumbas yun ng one hundred fifteen talampakan o mga one hundred fifty-seven metro, at iyon mismo ang haba ng bagay na ito na hugis bangka. Itinuturo ng mga tagapagtaguyod ng teorya ng Mount Ararat ang iba't ibang mga ebidensya, kabilang ang mga istrukturang kahoy at mga artifact na kahawig ng mga bahagi ng isang malaking bangka na matatagpuan sa matataas na lugar.
Sinabi ni Jung na mayroon siyang kamakailang ebidensya nakikipagtulungan sa isang lokal na propesor upang suriin sa ibaba ng ibabaw pagkatapos na iskan ng ilang mga koponan ang site gamit ang ground-penetrating radar. Nakatayo kami sa itaas kung saan nakunan ang mga larawang ito. Nagsagawa kami ng mga independenteng pagsusuri at bumalik ang data na nagpapakita ng mga tunnel na ito na bumababa sa arka at papunta sa loob ng barko. Ang animation na ito na ipinakita dito ngayon sa unang pagkakataon ay nag-iisip ng mga puwang na ito bilang mga koridor na may mga cabin, tamang anggulo at magkatulad na linya na nagmumungkahi na ang mga ito ay ang mga dingding o mga support beam para sa mga silid-tulugan. Ang mga natuklasan na ito ay nakabuo ng malaking interes at kontrobersya. Gayunpaman, ang mahigpit na pang-agham na pagpapatunay ay naging mailap. Marami sa mga pag-aangkin na ito ay natugunan ng pag-aalinlangan ng komunidad ng akademya na kadalasang iniuugnay ang mga natuklasan sa mga natural na formasyon ng geological o modernong mga pamemeke. Durupinar Site. Ang isa pang nakakaintriga na lokasyon ay ang Durupinar Site na natuklasan ni Ilhan Durupinar noong nineteen fifty-nine. Matatagpuan malapit sa Mount Ararat, ang site na ito ay nagtatampok ng malaking formasyon na hugis bangka na nakabihag sa imahinasyon ng marami. Dumagsa ang mga mahilig at mananaliksik sa lugar na ito, kumbinsido na maaaring ito ang mga labi ng Arko ni Noah. Ang mga pag-aaral sa geological, gayunpaman, ay nagmungkahi na ang pagbuo ay isang natural na kababalaghan, hindi ang mga labi ng isang sinaunang sisidlan. Sa kabila ng mga natuklasang ito, ang site ng Durupinar ay patuloy na nakakaakit ng atensyon at debate sa kabila ng Mount Ararat. Ang ibang mga teorya ay nagmumungkahi ng mga alternatibong lokasyon para sa Arko ni Noah. Ang ilan ay nagmumungkahi ng Alborz Mountains sa Iran bilang isang posibleng pahingahan, habang ang iba ay nag-iisip tungkol sa iba't ibang rehiyon ng Gitnang Silangan. Ang kaayon ng mga araw ni Noe, maraming mga Kristiyano ang nananatiling nabighani sa kwento ni Noe. Marahil dahil si Jesus mismo ay gumawa ng pagkakatulad sa pagitan ng panahon ni Noe at ng kanyang inaasahang ikalawang pagdating. Sa Mateo twenty-one thirty-six to thirty-nine, Sinabi ni Hesus, "Ngunit kung paanong ang mga araw ni Noe ay gayon din ang pagparito ng Anak ng Tao. Sapagkat gaya noong mga araw na iyon bago ang baha, ang mga tao ay kumakain at umiinom, nag-aasawa at nag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa arka. At wala silang nalalaman tungkol sa kung ano ang mangyayari hanggang sa dumating ang baha at sila'y malipol. Gayon ang mangyayari sa Anak ng Tao." Nagbangon ito ng mahalagang tanong, ano ba talaga ang mundo ni Noe? Ang Genesis six one eight ay nagpinta ng isang malungkot na larawan. At nangyari nang magsimulang dumami ang mga tao sa balat ng lupa at ipinanganak sa kanila ang mga anak na babae na nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga tao. At sila'y nagsipag-asawa sa lahat ng kanilang pinili. At sinabi ng Panginoon, ang aking espiritu ay hindi mananahan sa tao magpakailanman sapagkat siya'y laman din. Gayon may ang kaniyang mga araw ay magiging isang daan at dalawampung taon. May mga higante sa lupa ng mga araw na iyon, at pagkatapos din, nang ang mga anak ng Diyos ay sumiping sa mga anak na babae ng mga tao at nagkaanak sa pamamagitan nila. Ito ang mga makapangyarihang lalaki na mga lalaking kilala mula noong una. At nakita ng Diyos na ang kasamaan ng tao ay dakila sa lupa, at ang bawat haka ng mga pag-iisip ng kaniyang puso ay masama lamang palagi. At nagsisi ang Panginoon na kanyang ginawa ang tao sa lupa, at ito ay nagdadalamhati sa kanyang puso. Pagkatapos ay sinabi ng Panginoon, aking lilipulin sa balat ng lupa ang sangkatauhan na aking nilikha, at kasama nila ang mga hayop, ang mga ibon, at ang mga nilalang na gumagalaw sa ibabaw ng lupa, sapagkat pinagsisisihan kong ginawa ko sila. Ngunit si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa mga mata ng Panginoon upang maunawaan kung bakit napakahalaga ng pagkatuklas sa arko ni Noah, kailangang siyasatin ang mga dahilan kung bakit ang isang sakuna na pangyayari gaya ng baha ay itinuring na kailangan ng Diyos. Ang ulat sa Bibliya ay nagmumungkahi na ang mundo ay nasa isang estado ng walang katulad na moral at espiritual na pagkabulok na nag-udyok sa pamamagitan ng Diyos. Ayon sa Genesis six nine, ang bawat hilig ng pag-iisip ng puso ng tao ay masama lamang sa lahat ng oras. Ang makapangyarihang pag-uusig na ito ng moral na kalagayan ng sangkatauhan ay naglalarawan ng isang mundong nilalamon ng kasamaan at katiwalian.
Noong panahon ni Noe, ang kasamaan ay umabot sa hindi maisip na antas na lumikha ng isang lipunang puno ng karahasan, kasamaan at kaguluhan. Ang mga Nephilim, ang presensya ng mga Nephilim, isang lahi ng mga higante na isinilang mula sa pagkakaisa ng mga anak ng Diyos at mga babaeng tao, ay kadalasang binabanggit bilang isang salik sa laganap na katiwalian na ito. Ang mga hybrid na nilalang na ito, na inilarawan bilang makapangyarihang mga tao at mga bayani noong unang panahon, ay pinaniniwalaan na nagpalala sa karahasan at kaguluhan na sumalot sa mundo. Ang mga Nephilim ay ang mestisong supling ng mga banal na nilalang at mortal na babae. Ang kanilang presensya sa Earth ay nagpakilala ng hindi pa nagagawang antas ng kasalanan at kaguluhan. Ang mga higanting ito na madalas na inilalarawan bilang makapangyarihan at nakakatakot ay maaaring ang pinagmulan ng maraming sinaunang mito at alamat, kabilang ang mga Diyos at demigod ng mga Griego tulad ni Hercules o ang bayaning Mesopotamia na si Gilgamesh. Ang mga aksyon ng mga Nephilim at ang kanilang impluensya sa sangkatauhan ay napakahalaga na sila ay nagdulot ng isang dramatikong tugon mula sa Diyos. Ang mga hybrid na ito, ang produkto ng mga anghel at mga tao, ay kumakatawan sa isang matinding paglabag sa likas na kaayusan na itinatag ng Diyos. Mahalagang kilalanin na ang paglikha ng mga nilalang na ito ay salungat sa banal na layunin. Ang mga tao at mga anghel na nilalang ay hindi dapat nag-interbreed at gumawa ng mga Nephilim. Nang ang mga anghel na ito ay bumaba sa lupa at nakipaghalubilo sa mga tao, nakagawa sila ng matinding kasalanan. Ang paglabag na ito ay napakatindi anupat, gaya ng naobserbahan ni Judas at Pedro. Ang mga anghel na ito ay nakagapos ngayon sa mga tanikala ng kadiliman na naghihintay ng paghuhukom. Ang mga pagkilos ng mga Nephilim at ang kanilang impluensya sa sangkatauhan ay napakalalim na kailangan nila ng matinding tugon mula sa Diyos. Ipinapahayag ng Genesis six three na ang mga araw ng tao ay magiging one hundred twenty taon na epektibong nagsisimula sa countdown hanggang sa baha. Ang banal na pagpapahayag na ito ay nagpapahiwatig na ang baha ay isang direktang tugon sa mga aksyon ng mga Nephilim at ang nagresultang pagkabulok ng moral ng sangkatauhan.
Ang karahasan na nailalarawan sa mundo bago ang baha ay hindi katulad ng anumang nakita noon o mula noon. Ug mga Nephilim sa kanilang napakalaking lakas at impluensya ay malamang na may mahalagang papel sa kaguluhang ito. Ang kanilang pag-iral ay nag-ambag sa isang kultura ng kalupitan at pagdanak ng dugo, kung saan maaaring gawing tama at ang malalakas ay nabiktima ng mahihina. Ang desisyon na bahain ang mundo ay hindi basta-basta naisip. Isa itong banal na pagkilos ng paghatol at awa. Sa pamamagitan ng pag-aalis sa tiwaling mundo, layunin ng Diyos na linisin ang lupa at bigyan ng sangkatauhan ng bagong simula sa pamamagitan ni Noe at ng kanyang pamilya. Ang ilang mga iskolar ay nangangatwiran na si Noe ay pinili para sa gawaing ito, partikular na dahil ang kanyang angkan ay nanatiling hindi nasisira sa pamamagitan ng paghahalo ng mga anghel at mga tao. Ang pananaw na ito ay nagmumungkahi na habang ang lupa ay napuno ng mga supling ng mga hindi likas na pagsasama na ito, si Noe at ang kanyang pamilya ay nagpapanatili ng isang purong angkan ng tao na walang malaanghel na pangangalunya. Bagamat kaakit-akit ang teoryang ito, mahalagang tandaan na ang Bibliya ay hindi tahasang nagsasaad na ang pagpili kay Noe ay dahil sa hindi kontaminadong mga ninuno. Sa halip, itinatampok ng kasulatan ang espiritual na katayuan ni Noe na binanggit na si Noe ay nakasumpong ng pabor sa mga mata ng Panginoon. Itinatampok ng pahayag na ito ang kahanga-hangang katangian ng pagsang-ayon ng Diyos na naglalarawan kung gaano kahanga-hangang makasumpong ng biyaya at sumasalamin sa katuwiran at kawalang kapintasan ni Noe sa mga tao noong panahon niya bilang saligan sa pagpili sa kanya ng Diyos. Aplikasyon sa ating panahon. Ipinahayag ni Hesus sa Mateo twenty-four thirty-seven, ngunit kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din ang pagparito ng Anak ng Tao. Karamihan sa mga iskolar ay binibigyang kahulugan ang referensya na ito bilang isang indikasyon na katulad noong panahon ni Noe, ang mga tao ay gagawa ng mga karaniwang gawain sa buhay, pagkain, pag-inom, pag-aasawa, na walang kamalay-malay sa nalalapit na paghuhukom sa pagbabalik ni Hesus. Binibigyang diin ng interpretasyong ito ang normalidad ng buhay hanggang sa sandali ng interbensyon ng Diyos. Gayunpaman, nais kong gawin ang pagsusuring ito ng higit pa at tuklasin ang pagkakatulad ng panahon ni Noe at ng ating kasalukuyang panahon.
Ang paghahambing na ito ay hindi lamang kasama ang nakagawiang pag-uugali ng pang-araw-araw na buhay, ngunit umaabot din sa mas malawak na moral at espiritual na mga pagkakatulad na nag-aanyaya sa atin na isaalang-alang kung paano ito makakapagbigay alam sa ating pag-unawa sa mga mangyayari sa hinaharap. Ang mga araw ni Noe ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang walang katulad na pagsulong sa supernatural na gawain, pagkabulok ng moralidad at paghatol ng Diyos. Habang sinusuri natin ang mundo ngayon, lalong nagiging malinaw na nasasaksihan natin ang mga fenomena na kakaibang nakapagpapaalaala noong sinaunang panahon. Sa kabila ng manipis na pakitang tao ng pagiging normal, mga taong nabubuhay sa kanilang buhay na kumakain, umiinom, nag-aasawa at nagbibigay ng kasal, may pinagbabatayan na agos ng mga pambihirang pangyayari na umaalingawngaw sa mga araw ni Noe. Oras na para gumising, oras na para magsisi. Panahon na para matanto na ang problema ng mundo ay hindi lang pampulitika, ito ay espiritual. At ang tanging solusyon ay ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Paulit-ulit nating naririnig ang tungkol sa mga paghahanda sa militar, alyansa sa politika at pagtaas ng tensyon. Ngunit nakalimutan na ba natin ang sinasabi ng Bibliya? Mateo twenty-four six twenty-eight. At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyong huwag kayong magulumihanan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay dapat mangyari, datapuat hindi pa ang wakas. Sapagkat ang bansa ay magsisitindig laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakaroon ng taggutom, salot at lindol sa iba't ibang dako. Ang lahat ng ito ay pasimula ng mga kapighatian. Ang mga sakit na ito ay ang mga sakit ng panganganak. Ang mundo ay dumadaing sa sakit, ngunit hindi walang layunin. May isisilang na. Isang kaharian ang darating, hindi isang itinayo ng tao, kundi isang itinayo ng kamay ng Diyos. Ang batong tumama sa rebulto sa Daniel two ay lalago at magiging isang bundok na pupuno sa buong mundo. Ang batong iyon ay si Kristo. Ang bundok na iyon ang kanyang kaharian. Ayaw mong mahuli ka dahil pagdating niya tapos na ang oras para pumili. Apocalypse six, fifteen to fifteen. Nang magkagayoy ang mga hari sa lupa, ang mga prinsipe, ang mayayaman, ang mga general, ang makapangyarihan, at ang lahat ng iba pa, alipin at malaya, ay nagtago sa mga yungib At sa gitna ng mga bato, sa mga bundok. Sila'y nagsitawag sa mga bundok at sa mga bato, mahulog kayo sa amin at itago kami sa mukha ng nakaupo sa poot ng kordero, mula sa poot ng kaarawan at sa kanilang araw, at sino ang makakatagal nito? Kaibigan ko, hindi ito pelikula. Ito ay hindi isang babala na maaaring balewalain. Ito ay hindi isang simulation. Ito ay nangyayari. Ang propesiya ay lumaganap sa harap mismo ng ating mga mata. At ang mundo ay natutulog. Sinabi sa atin ni Hesus na magbantay at manalangin. Sinabi niya sa amin na panatilihing puno ang aming mga lampara upang mamuhay sa kabanalan, upang matagpo ang tapat sa kanyang pagbabalik. Huwag magpatulog sa mga nakakaabala sa mundong ito. Aliw, debate, iskandalo, drama, sobrang abala, kayamanan, idolo, comfort zone, patimpalak sa katanyagan. Wala nang mas mahalaga pa kaysa sa kapayapaan sa Diyos. Dahil sa lalong madaling panahon ang langit ay magbubukas, ang mga trumpeta ay tutunog at ang hari ay bababa, at walang handa sa darating.